Sobra na ka na! Gipahurot yun mo ako pasensya ba? Ah! Kung di pa lang tayo asawa, gipabuto na ako sa imuha ba?
Ayos dito! Ha? So, ikaw may sobra! Sa kadagag lalaki, si Lando pa? Ha? Basig nagtuo kag sundalo ka? Dili ti kasuklan? Ha?
Sobra na kaan ba? Wala ka respeto sa kuha ba?
Unsay mo gusto may tabo? Iba barangay ti ka? Basig nakalimot ka. Kasado ta pwede ti ka ipakulong, buwanga ka.
Ay, galasgaw. Nga may pakulong man ko nimo. Naotro man pod nangabit ka.
Nagselos ka sama ni Lando? Alangan! Mas piliyon jud ko niya kay gwapa pa man ko nimo. Sige!
Oh, shit ka ha?
Ani na lang! Mga tutag barangay para magkaalaman ta!
Basilig tukag di na ko tropa si Kap. Tara!
Lakaw, tara, tara! Dali! Gahi, maday ka, tara!
Sobra na ka! Ngayon masangan makambayot ko!
Tinoon man!
Ay kung sakit-sakiti ha! Naka-ebidensya!
Lawang yun! Kita-kita mata ka!
Dito susulod kay wala ko asawa.
Mario!
Basig dili to ako! Putik gamay!
Ay, kung waldi-waldi ha!
Unsa may mong gusto? Ibabarangay ta ka!
Sige, magkita ka sa barangay! Ihatod pati ka!
Hurot ako pasensya sa imo ha!
Ikaw lagi to ang nakita lagi!
Di lagi to ako!
Ikaw to imuhang dagwet ako nakita! Sulod, sulod, dali, sulod!
Ay kung ina na ha!
Ah, sir, dam, relax lang sa amo ha.
Kaya badlunga kap!
Ay, magsaysa kita ha! Bundak mo ba ko sa meron?
Kap, murag init kay ulo, Kap.
Dam, respeto ta kay nata sa barangay hall.
Sorry, Kap, sorry, Kap. Ako na sa mo kagahi ron!
Sarge!
Unsa naman po ni?
Tin? Ha? Dali!
Ah! Kukod diliti ba? Pabutan ka ron!
Sarge, may buntag, Sarge. Unsay problema?
Ay, may buntag day, Kap. <laughs> Hello po.
Ma'am, may buntag pod, ma'am.
Ay, Kap, na lang unta ko'y concern ba? Ako ipabarangay akong bana kay nangabit.
Hilam niya! Utro man buka!
Ay, Sarge, dayon mo, Sarge. Dali.
Ay, sige, Kap.
Ay, sige, Kap. Dali, diyo! Dali! Pagpormal diya, ha?
Ikaw may pagpormal! Dita kay ka!
Sarge?
Dali ka diya, pare?
Tin? Ruth? Nagunsa ka diri? Kini man gud oh, bayot nga bana, nangabit.
Ayoko ginanaa ba? Respeto ba?
Ah, relax lang sa ta ha. Ah, unsay mo tuyo, Sarge?
Ay, kanya akong biglaon nga asawa, Kap! Nangabit! Muro na kami sa akong pagkalalaki ba?
Salamat kay sa paghatod, love, ha. I love you.
I love you too, love.
Ay, dam. Ay, pangabit, dam. Lisod ba yan ang sundalo masuko?
Kap, ayok to, ana. Otro man pud na, bakla man na. Nangabit man pud gani na.
So kabong upat, nangabit. Tabla raman dahil ni.
Ano yung mga kap ha? Pasabton di ka kap ha? Ako kap, na ako'y uyab. 3 years na mi. Unya giilog pa na ni igatan eh.
Bakla di ka, Sarge.
Ikaw, sir, unsa man pud mo concern, sir?
Mutugan lang po ko sa tinuod, Kap. Bakla jud ko, Kap. Ako'y uyab. 2 years na mi. Dito susulod kay wala ko asawa.
Tanawa oh, nito ka na. Bayot lagi na.
Unya, dam. Ikaw, dam, unsa man pud mo istorya, dam?
Ako kap, napo ko'y lalaki.
Bibi, bibi. Bibi, bibi.
Iyahang lalaki, lalaki na ako.
Na, galaw-gaw na ni Ron. Ikaw, dam, unsa man po istorya nimo?
Ako kap, na ako'y lalaki. Ang lalaki ane, lalaki po nako, giilog ane. I love you.
I love you too, love.
Ay ay, kamo tanan, isa ra dig lalaki?
Eksakto!
Ah, ani na lang. Since naman po ko'y asawa, tambagan na lang po tamo.
Kana kap, maayo na kap.
Actually, moabot siya karon. Na naman dayo.
Babe, for you.
Sure ka?
Yes, babe. For you.
Sure ka? Bro, buang. Ah, ay, guys, my boyfriend.